Hello, mga Mars! Eto naman yung mga kaganapan namin kahapon ni Mister, araw ng Linggo. Dahil alas 2 na ng madaling araw nang kami ay natulog, kaya alas 6 na kami ng umaga nang kami ay magising. At 6:30 naman kami nakapagbukas ng tindahan. At habang nakasalang naman yung aking mga panindang pansit canton, pansit bihon, at palabok, ay merong tumawag sa telepono. Maaga pa lang ay meron nang umo-order sa amin ng mga kakanin at yung mga pansit. At merong pupuntang rider para mag-pick up at magbayad na rin doon sa in-order ng customer. Yun nga lang ay wala pang luto ng mga pansit. Sa mga kakanin ay nakaprepare na yung order ni customer, pero yung pansit ay hindi pa luto. So, kailangan maghintay ni rider para doon sa order ng customer. Ang balak ng rider ay bumili na lang sa ibang tindahan. Kasi nakita niya raw na merong tinda ng mga pansit sa taas ng palengke. Kasi ngayon taas ng palengke sa amin ay merong mga kainan doon. Ang nangyari, mga Mars, ay tinawagan niya yung customer kung gusto niya na bibili na lang sa iba ng pansit para mai-deliver na agad yung order ng customer. Yung rider kasi kailangan niya pang maghintay sa amin ng 30 minutes pa para siya ay makabili ng pansit. Pero ang sabi ng customer, ayaw niyang bumili sa iba. Ang gusto ay dito sa pansit ng Tata's Food Shop. Kaya naisip ko kagad na napanood ni customer yung aking mga post sa pansit canton, kaya siya ay nag-crave ng aking panindang pansit canton. At dahil nakausap nga ni Mister yung customer kasi tumawag sa telepono, ang bilin pala kay Mister ng customer ay habang naghihintay si rider ay pag-almusalin muna o kaya ay bumili kung ano ang gusto ni rider. At sagot naman yun ng customer habang naghihintay siya. Pagkabukas naman ng aming kainan, mga Mars, ay wala na ring tigil ang dating ng aming mga customer. Ang nakakatuwa lang, mga Mars, ano, pagkabukas namin ng tindahan ay wala pa talaga akong luto ng mga pansit, pero yung aking mga customer ay talagang naghintay sila hanggang sa maluto yung aking panindang pansit canton at nakakatuwa yun sa puso, mga Mars. Halos nasa 4 na kilo yung naluto kong pansit canton, mga Mars, at dito nga sa video ko ay naubos na. Kaya nagsalang pa ulit ako ng another 3 kilo pa dahil bitin. At wala nang tigil ang pagdating ng aming mga customer. Kaya yung aming dalawang katuwang sa tindahan, pati yung aking mga anak, at pati na rin kaming dalawa ni Mister ay hindi pa nakakapag-almusal. Kahit makahigop man lang ng mainit na kape dahil nga inuuna naming tapusin lahat ng mga luto namin para sa panindang almusal. Kasama na ron yung mga ulam na pinirito. At tumutulong din kami sa pagbebenta. Alas 10 na, mga Mars, nang mahinto ang mga customer at nagkaroon na kami ng pagkakataon na kami ay makapag-almusal. Pagkatapos kumain ay nagluto na rin ako ng aking mga panindang ulam. Si Mister naman ay nagpunta pa ng palengke para sa karagdagan ng mga lulutuin ko sa mga ulam. At yung mga sobra na pinamili niya, lalo na yung karne, ay kinabukasan ko naman yun lulutuin para habang namamalengke siya ay meron na akong nilulutong mga ulam na karne. At napag-usapan nga namin ni Mister sa araw na ito ng linggo na dapat kapag araw ng linggo ay hindi kami tatanggap ng mga pa-order na pagkain kasi nga nasasagasaan talaga yung oras namin sa pagluluto sa araw ng linggo. At napakalaki ng diperensya, mga Mars, lalo na sa benta, sa merong pa-order at sa walang pa-order. Mas maganda talaga yung benta namin kapag wala kaming tanggap na pa-order sa ganitong araw ng linggo. Kasi natututukan namin na mabuti yung pagluluto, pati yung customer namin ay lahat nakakabili ng ulam namin sa pananghalian. Hindi pa kami naaagad o nagmamadali sa pagluluto. At ang pinakahigit sa lahat, hindi nakaka-stress kasi hindi mo kailangan magmadali sa oras. Wala kang hinahabol na dapat magawa mo yan, magawa mo to, kasi nga yung oras ay malapit na sa pick up ng delivery ng pagkain. At nang sumapit na yung dilim ay paligpit na rin kami rito, mga Mars, dahil kaunti na lang talaga yung naiwan na mga ulam at may natira pa akong kakaning biko.